Yan mga kabayan yung ating ano, taga-grass cutter ngayon. Masipag dahil yan oh. Maganda ang ating taga-grass cutter ngayon mga kabayan. Maganda yung ating na-hire na taga-grass cutter eh. Yan mga kabayan. Welcome back again to our channel mga kabayan. Ngayon mga kabayan is ano, uh, day off natin kaya mag uh, mag-grass cutter tayo mga kabayan eh. Yan mga kabayan yung ating ano, taga-grass cutter ngayon. Masipag dahil yan oh. Maganda ang ating taga-grass cutter ngayon mga kabayan. Maganda yung ating na-hire na taga-grass cutter eh. Yan mga kabayan. Ito kasi mas maganda yung medyo maano pa siya, mababa kasi mas ma mas madali siyang ano eh, i-grass cutter eh, kaysa yung napaka ano na eh, napaka uh, mataas na eh. Kaya ngayon parang inaano natin na medyo may araw pa, kaya ginagrass cutter na natin. Kumbaga inaagapan natin yung pag ano, pag grass cutter mga kabayan. Yan mga kabayan. So ito lang naman ang ating ginagrass cutter at dito sa kabila mga kabayan. Ito mga kabayan, mga kabayan kabila dito. Itong kabila mga kabayan, na-grass cutter na rin natin to kasi ito yung ating uh, likod. Ito kasi yung ating hallway. Yan mga kabayan, itong ating likod mga kabayan. Yan, na-grass cutter na rin natin ito mga kabayan. Yan. Kasi pag uh, day off mga kabayan, doon na natin nag-grass cutter. Ta tapos nakapagsampay nga tayo ng ano mga kabayan ngayon eh, dahil medyo maganda ang panahon ngayon dito eh. Maliit lang naman mga kabayan yung ating ginagrass cutter, kaya okay lang eh. Tapos hindi naman ano eh, hindi nagtatagal, mga thirty minutes lang mga kabayan ang ating pag-grass cutter, yun, tapos na tayo. Maganda kasi tingnan yung ano mga kabayan eh, uh, ginagrass cutter ng maaga. Actually mga kabayan yan, yan ang ginagrass cutter ng ano ng uh, nagbabantay dito eh. Kumbaga mayroon kasi dito talaga tiwala. Yan ah. Siya nag-grass cutter. Pero doon kasi sa likod natin, hindi na niya kumbaga sakop. Kaya yun tayo na nag-grass cutter. Yan mga kabayan eh. Nandyan eh. Yan ang maintenance dito eh. Maintenance ang nag-grass cutter eh. Parang yan ang katiwala ng ano eh, ng uh, may-ari mga kabayan. Yan mga kabayan, ang ganda ng ating ano ngayon eh. Galing pa lang sa trabaho yan mga kabayan, pero grass cutter agad eh. Hmm.
Jadi labo. Hello. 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 Ano? Kabila.
Yan mga kabayan, ang ating ano, ang ating grass cutter mga kabayan, masipag ang ating ano ngayon. Y T mga kabayan mag grass cutter oh. Ayan. Maganda kasi ang araw ngayon mga kabayan, kaya okay lang mag grass cutter eh.